Good morning, good morning tuloy. <laughs> Good evening, nandito na naman tayo dito sa part na to. Kung saan dyan ako sa, uh, sa may bubong ng uh, bahay, talagang napakaganda at presko ha. Continue tayo. So napakaganda pagmasdan ang paligid, ang mundo, ang ginawa ng Diyos sa ating sa atin dito sa mundong ito. We know na si Lord ang naglikha ng lahat. Tayo, tayo ay nilikha ng Diyos. So napakasarap ng buhay sa mundong ito. So magos, sobrang thankful lang tayo kay Lord, no? Hindi lang isang beses, pero araw-araw tayong uh, tinuturuan at araw-araw tayong tinuturuan sa lahat ng sitwasyon at sa buhay. And sinasamahan tayo mo, mula sa simula hanggang yun. So napakaganda at sariwa. Talagang makikita nyo sa dulo-dulo na tuloy-tuloy tayo dito sa part na to. Sobrang nakaka-bless lang. Thank you Lord dahil nga, yun nga, nagpunta ko dyan for relaxing, refreshment of my mind, fresh yung ating utak, at syempre sobrang uh, kumbaga gusto ko lang mag-ano kay Lord so, sa taas dahil napaka-presko at napakasarap ng hangin. Kumbaga makita niyo sa dulo dyan sa part na yan is humiga talaga ako doon sa part na yan. And pasensya na kung walang sounds doon sa part ng lahat ng music or ano, lahat ng uh, video na to dahil iniiwasan natin mag-copyright, no? So, yun yung request natin kay, uh, kay YouTube, no? Iniiwasan natin makapiright. Then, continue tayo dito sa part na to. Habang may nagmamasdan ko yung um, paligid at itong pababa na sikat ng araw or palubog na yung araw, sobrang sarap lang sa feeling, no? Na wow, na, naisip ko napakaganda ng nilikha ni Lord dito sa mundong ito. Kumbaga masaya na nakita natin, no, bilang may mga tao na talagang yung uh, yung kumbaga nakikita natin na mas maganda at masarap ang simoy at masarap mabuhay sa mundo ito kapag kasama si Lord. So ito, makikita natin ito sa part, I mean last, nung nakaraan pa nag-vlog or last year or ay nitong taon na to nag-vlog ako na dito sa papaya ay avocado. So makikita nyo na pa that update lang naman ako dito.
Ina, uh, ina-update ko lang sa inyo na ito ay malaki na ang aking avocado. So, masarap to. Ice candy or avocado with milk, with sugar, no? Napakasarap. Sobrang ano, sobrang sobrang wow. Avocado na tanim ng kapitbahay, no? So, at ito makikita natin ang uh, sikat ng araw, no? So, siyempre dyan sa part na yan, maraming ha I mean, fresh hangin at nakaka-relax talaga super. Hindi lang sa mag, ano, I mean, makakita dyan sa bubong, talagang, I mean, ano, masarap mag-chill or relax sa taas, pahinga. Masarap, maganda ang pana, maganda ang tanawin. We are fresh, no? Refreshing our mind, no? And also, siyempre, hindi ano, hindi sa isip na ako dyan. Oh, Lord, napakasarap talaga dito sa taas and also yung mga nilikha mo sa mundong ito. Talagang wow, super thankful lang dahil we are blessed tayo. Pinagpala tayo, especially sa lahat ng mga manonood nito sa aking vlog. Ito ay pinagpala tayo. Siyempre, pinakauna-una is yung buhay natin. Yung buhay natin, life natin. Naka, I mean, gising ka, nabubuhay ka, at patuloy kang pinagpala ni Lord. At siyempre, sinamahan ka niya lagi, araw-araw. At siyempre, sa pagising mo, may kanya-kanya tayong mga assignment or mga ginagawa, no? Especially, may iba nagtatrabaho, papasok ng umaga o panggabi, or mga, I mean, nag-aaral, papasok sa umaga, papasok or pauwi na, pauwi na kasi tapos na yung school, or kumbaga, ano, araw-araw with the, uh, with rotation or daily rotation sa buhay, no? Kakain, uh, matulog, mapahinga, kain, matulog, trabaho, pasok, or so kahit ano, no? Dun sa part natin, no? Napaka galing na lagi araw-araw no? Sa paggising, sabihin mo na sobrang blessed tayo ni Lord dahil nariyan sa tayo ni Lord. Napakagandang mabuhay sa mundong ito na although nandyan yung mga trial, mga pagsubok, mga discouragement, mga distraction, no, sa buhay, lalo na even may mga pangarap tayo sa buhay na gustong makuha at makamit, yun ay tuloy-tuloy lang sa buhay at siyempre huwag susuko, lalo na ay magtiwala sa proseso at plano ni Lord at mission ni Lord sa atin. And magbigay rin tayo ng oras kay Lord. So napakasala, napakaganda. And Sabi ko nga no, pumunta ko dyan sa bubong ng bahay. Ang sarap dito, dito sa taas, napaka-fresh at yung hangin. Eh, kumbaga tanaw mo ang paligid, tanaw mo yung maraming ta- bahay, tao, kumbaga may mga batang naglalaro at ang ganda ng tanawin. So, yes, and siyempre kay Lord, kay God, napakadabas si God. And ang ating ginamit natin music dun sa part na yan is uh, music na pinagkakaloob ni Lord sa akin, uh, Faith ang title. And siyempre, salamat sa lahat na nagtiwala at kay Lord. Lalo na ngayon is nandito na tayo sa part na yan. Sobrang salamat ng marami sa mga solid at viewers, subscribers, mga bagong subscribers at mga manonood. At sa mga manonood ng mahaba sa aking vlog. Maraming maraming salamat. And thank you dahil kayo yung isang dahilan din sa part ng aking journey sa, sa pag-vlog ay isa kayong nakasubaybay sa akin. So maraming maraming salamat sa lahat ng nagtiwala ng sobra-sobra sa akin. And laban lang, ayan, tuloy-tuloy lang sa buhay at samahan ng dasal at tiyaga at uh, tiwala kay Lord at tiya, magtiwala kay God sa lahat ng proseso, lahat ng missions o lahat ng plano ni Lord. At siyempre, huwag tayong panghinaan, patuloy tayong lumapit sa Kanya at tumawag at siyempre maglaan ng, ng oras, especially sa panambahan, no? Sa simbahan, sa templo ni Lord. At gayon din sa lahat ng oras, magbigay tayo ng oras kay Lord. And uh, good at uh, magtiwala, commitment with God and connection and relationship with God. So, yun ang masasabi ko doon sa part na yan. And maraming maraming salamat sa lahat. At sabay-sabay tayong mangarap sa buhay at magtagumpay at magpatuloy, magpasaya, magbigay ng inspiration sa buhay o sa ibang tao at mag-enjoy sa buhay at samahan ng uh, gawa, no? Siyempre, maraming maraming salamat sa lahat. Thank you at God bless you sa lahat. And shout out sa lahat ng mga supporters and subscribers, mga tumulong sa akin. So maraming salamat. And sa mga nagtiwala, super thankful and blessed. Uh, naway pagpalain, pagpalain din kayo ng ating dakilang Diyos na Ama na siya ang nagbigay sa atin, especially sa life natin, sa buhay natin, sa lahat. Siya yung source ng lahat ng ating mga pangailangan at ating mga mga, mga kinabukasan in the future. Future and sa mga plano ni Lord sa atin lahat. So, Super, salamat sa lahat. And God bless you. And peace out mga kagolden sa lahat. At maraming maraming salamat sa lahat. Thank you. God bless you sa bawat isa, bawat sa lahat. Tayo ay magtagumpay at patuloy pa rin gumawa ng kabutihan at siyempre magbigay ng oras kay Lord at magpasalamat sa mga blessings, maliit man o malaki, meron man o wala, basta magpasalamat lagi kay Lord. Appreciating, grateful, uh, faithful, strong, with grow, with relationship with God, and God bless you sa lahat, no? And thank you sa lahat, no? Uh, pasensya na kung paulit-ulit ko sinasabi, pero yun talaga ang isa sa mga naramdaman ko. Hindi lang isang beses, pero araw-araw. Dahil isang malaking pasasalamat talaga po. Kung, I mean, na-appreciate niyo yung aking mga vlog and mga uh, live. At mamaya magla-live ako. Please support my channel and please subscribe kung hindi pa kayo naka-subscribe. And click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga vlogs. So maraming maraming salamat mga kagolden at sa lahat ng uh, may pangarap sa buhay. Tuloy-tuloy lang at pagsikapan, and God bless you sa lahat. Amen and God bless you. Okay, thank you.
I worship you, my Lord. My God is only one. I worship you. I want is only God. I praise you, my God. I trust in all my heart, not my I worship you. My worship in you. I trust in you. In my heart, I worship you. Praise you, my God. Today and tomorrow and forever. I worship you, my God. I believe in you. I want You to my heart. Come to me, to my God, my Holy Spirit. Come to me. You're welcome to me. I feel you embracing your world where your is blind. My
I pray to my God,
to you, my God, my God.
I pray to
I trust in you, oh my Lord.
I pray to
I pray to you, my God. I worship you, my Lord. My God is only one. I worship you. I want is only God. I praise you,
my God.
I trust in all my heart, not my plan. I worship you. My worship in you. I trust in you. In my heart, I worship you.
I pray to my God,
My God. Today and tomorrow and forever. I worship you, my God. I believe in you. I want you to my heart. Come to me, my God, my Holy Spirit.
to
Come to me. You're welcome to me. I feel you embracing your world where your is blind.
My praise you, my God, my God. I praise you, I trust in you, my Lord. I praise you, my God. I worship you, my Lord. My God is only one. I worship you. I want is only God. I praise you, my God. I trust in all my heart, not my I worship you. My worship in you. I trust in you. In my heart, I worship you. Praise you, my God. My God. Today and tomorrow and forever. I worship you, my God. I believe in you. I want you to my heart. Come to me, my God, my Holy Spirit. Come to me. You're welcome to me. I feel you embracing your world when your is blind. My praise you, my God, my God. I praise you, I trust in you, my Lord.